Bishop, nandito na tayo para tugunan yung nag-request kay Direk T V Chocoy ng wheelchair.
Yes! Oh. Naku, masayang masaya tayo ngayon sapagkat makakatulong ulit tayo sa ating kapwa Pilipino na nangangailangan. Tara, puntahan na po natin si tatay at si nanay at iabot na natin ang tulong para sa kanila.
Oh.
Lakad-lakad tayo, doktora.
Ano kaya ang pakiramdam ng tatay na yon, no?
Oo. Nako. Ah, uh, masurprise siya ngayon.
Surprise, hindi niya alam. Na, ngayon tayo darating.
Ah, yun!
Oo.
Ah, ay nangako tayo sa kanya.
Tingnan natin. Parang akong na-excite.
Hmm. Yun.
Woo.
Praise God.
Meron tayong isang tao ngayong mapapasaya.
Yun, mapapasaya na naman.
Oo.
Yan. Ang approach na ginagawa natin sa charity ay uh, holistic approach, ano, pangkalahatan.
Pero, pangkalahatan.
Mm.
Meron pang hanap buhay, meron pang kabuhayan, meron pang pasaya, meron pang saing, at merong alalay sa buhay.
Yun, mabu. Yun, pangkalahatan. Yun. Yes. <laughs> Yun, tama.
Oo.
Ay, kailangan talaga yun.
Oo nga po ang panawagan ng Direk Chocoy T V sa Zeal Community Medical Mission Foundation.
Ito yung foundation. Yun.
Ngayon po ang aming tutugunan, nagbibigay tayo ng
Okay. Libreng wheelchair.
libreng wheelchair at konting pang Noche Buena.
Okay. Mukhang matibay ito, doktora.
Asa na kaya si Tatay?
Matibay ito.
Di ba ito?
Okay. You know, masurprise ngayon si tatay. Ayun, oh.
Yun, no?
Ayun, oh, si tatay, oh.
Yun, no?
Magandang hapon po.
Magandang hapon po!
Ayan. Tay, kumusta kayo dyan? Ito na po yung ipinangako ni Direk Chocoy T V sa inyo. Ito po, mapapalitan na po ng bago ang inyong dating wheelchair.
Ito yung pinangako namin, ano, last, last two weeks na ba yun?
Oo.
Ang Zeal Community Medical Foundation po ay tumugon doon sa panawagan nyo at hiling nyo kay Direk Chocoy T V na mabigyan po kayo ng wheelchair.
Wheelchair. Kasi, doktora, dala namin nung nakaraan, bigas lang. Eh, sabi ko, eh, naglalakad lang kami nun eh.
Ah.
Nagtitrip. Yung Philippine Looper. Sabi ko, tayo, pagbalik namin, eh, hanapin nila wheelchair. Eh, sabi ko naman, di ba, kahit pa paano, second hand.
Yeah.
Pero bago po gulong niyan, in-order pa po ni doktora sa Shopee.
Hindi,
Salamat po.
Oo.
hindi naman po kasi talaga ito na nagamit. Tingnan po ninyo, yun, no? Nalagay lang po sa stock room.
Oh, plastic. Stock. Ay, stock lang.
Sa stock room.
Ay, stock lang po.
O, at saka yung bearing niya, ano na rin po.
Sira na, oh. Ito. Ito, galing pa Shopee. In-order.
Apo.
Maraming maraming salamat po.
<laughs>
Ah, ito po, kunin niyo na po itong inyong noche, ano, simpleng handog namin sa inyo, Nay. Ito po.
Maraming maraming salamat po.
Apo.
Napakalaking bagay po ito.
Apo.
Maraming maraming po salamat sa tulong ninyo.
Pasalamat din sa Diyos. Amen.
Ano po, oh,
Salamat sa
Oo.
number one po yun.
Diyos.
Ito po yung wheelchair.
Blessings niya po na ano yan.
Oh, so, subukan,
Tay, ha?
Maraming maraming salamat po sa mga binigay niyong pagpapala sa
subukan nyo nang umupo, tay.
Subukan niyo po. Kaya niyo po.
amin.
Kaya?
Apo.
Kaya. Abay, matisting.
Nakakalakad-lakad na po siya ng papunta pagka
Ayan.
Ayan.
medyo malayo-layo na hindi na niya kaya.
Ayun.
Nangangatog na yung
Yun.
Oo.
Oh, ayan.
Okay.
Bago na yan, tay. Paano masasabi nyo?
Salamat po, salamat po sa ano, sa wheelchair.
Marami pa po kayong matulungan na ibang tao na katulad po namin na medyo kapos rin po sa financial.
Opo.
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo at ginamit kayong instrumento ng Diyos para
Ng Diyos. Yun.
Opo.
meron pong may mga mas marami pa kayong matulungan na tao. Maraming maraming salamat sa inyo.
Amen.
Okay po.
Ah, nung nakita tayo na, nakaraan two weeks ago, three weeks, di ba, ikaw napagtanungan ka lang namin.
Oo, tulong. Oo.
Tapos nakita ko si tatay, natanong ko, tay, ano nangyari sa paa mo? Mas wala wheelchair. Sabi ko, gagawa namin na paraan na makabalik kami dito, kahit maliit na pamamaraan po, sa tulong po ng Seal Community Medical Mission, eh, wheelchair lang hiningi ko, eh, si doktora, bakit wheelchair lang?
Oo.
Lagyan natin ng konting grocery.
Yun.
Maraming salamat po sa inyo.
Ah, okay. Sige po.
God bless po.
Tayo, manalangin tayo, no? Nay, ano? At sa lahat ng mga apo, sama-sama tayong mag-pray na tayo samahan at pagpalain ng Diyos. Pikit natin ating mga mata. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito na tinugon niyo po ang pangangailangan ni Tatay at konti lang pangangailangan sa kanilang uh, kapaskuhan. Pagpalain niyo po sila, gabay at bantayan, ang kasama na po ang lahat ng buong pamilya, ang kan mga apo. Salamat o Diyos, maging kalusugan niya at kagalingan at sila po'y patuloy na manampalataya sa iyo, Panginoon Jesucristo. Salamat po, Ama, sa iyong papurit parangal. In Jesus' name we pray.
Amen.
Thank you, Lord. Amen.
Thank you.